Magandang hapon sa ating lahat, no, mga ka-farmers. So mag-update lang po ako sa ampalaya. So meron pang mga mararaming bunga. So napabayaan po ito, no, sa pag-apply ng mga insecticide, fungicide, pati foliar nung nagmura. So ito na po ang update. So may mapipitas pa tayong mga kunting bunga. Marami na ang simi, mga ka-farmers, dahil kulang na ito sa fungicide. So yung nagbagsak ako ng malapit mag 3 tonelada, ano lang ang naibenta, nasa mga 10K lang. Tapos yung natira ay naitapon sa basura. So kawawa tayo, no, mga farmers, pag mura na lang ang gulay. So alam nyo lang, share ko sa inyo. Matagal na po ako sa pagtatanim ng gulay. Wala pang isang beses na nangyari na bumagsak ang presyo ng abono, insecticide, fungicide, pati foliar na aking ginagamit. Pero yung produkto natin ay palaging baba. So kawawa tayo, mga farmers ng mga gulay, humay at saka mais. So share ko lang, no, sa mga hindi pa nakakaalam, wala po ako sa aking farm sa Zamboanga kasi ang tanim ko sa farm ko dati ay sa ngayon may tanim na mais, no? Mais ang tanim, mga ka-farmers, sa ating farm dati sa Zamboanga del Sur. So nang ibang lugar ako, sinubukan ko kung okay ba po yung farming dito. So okay, pero hindi lang tayo tumama sa presyo. So may mga bunga na kunti na lang, hindi kagaya noon. Oh, kunti na lang ang bunga, mga ka-farmers. At least may mapipitas pa tayo. So yung tanim natin na ampalaya, kahit hinintuan natin sa pagdilig ng fertilizer, pag-spray ng fungicide, insecticide, nakakuha pa tayo, no, ng 17 tons. Kulang ng konti para mag 18 tons. Dahil pinahinto ko ang pagdilig ng fertilizer, pag-spray ng insecticide, fungicide, mabilis lang itong ganito. Pero nag-spray na naman ako ulit, mga ka-farmers, para magkatalbos at magkabunga ulit.
So yan po, no, mga ka-farmers, marami na ang seme. So okay lang po, walang problema, at least may kunti pa tayong mapipetas. May nahihinog sa putate siguro. Okay, so bago tayo magtapos mga ka-farmers, mega shoutout po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang, maraming salamat po. God bless.